Bale, andito ako ngayon sa ospital mga kabakal. Papacheck up ako. Kasi mag-aano ako ng gamot, papareseta ako ng gamot. Every after 2 months sana mga kabakal ang check up ko. Kaya lang, dahil walang budget, nade-delay. Tsaka nahihirapan akong mag-commute. Kaya ngayon na may motor na tayo, eh mas madali na atin para magpa-check up. Kaya salamat sa sponsor ko, kay Sir, na nagbigay ng pinambili ko ng motor. God bless you, sir. Makakapag ano na ako, makapag check up maintenance na ako ang regular. Ito mga kabakal, yung aking request ng MRI. Yan, lumbosacral spine. Ito yung halaga niya. Mahal ng PT, 10,692. Tapos mga gamot pang ano sa nerve, saka sa kirot. Ayan. Medical certificate. Matinding gastusan na naman ito. <laughs> Para maka ano tayo, kapabricate ulit. Ito, dito ako sa Lorma. Ayan o. Lorma Medical Center.